Ano? Ano? <laughs>
Ikaw na bumili, alam mo namang nakahubad ako eh.
Bahala ka. Sino ba kasi naglili dyan?
Wala naman, <laughs> wala naman sa plano kasi nabibili tayo niyan eh.
<laughs> Ano? <laughs> Bahala ka.
Gagi ka, pagtatawanan ako dyan. Ikaw na bumili.
Ikaw wala sa talaga na walang tsinelas. <laughs>
Ikaw na, mi.
Bolo ko.
Ayan na oh.
Ayun na, malapit na tayo. Bahala ka dyan.
Um,
Hindi ako bababa. Bahala ka. <laughs>
nagugutom na ako.
Bumili ka na. Wala kang choice. Bahala ka sa buhay mo.
Ano ba naman to? Sabi,
<laughs> Basta kasi sumakay na lang sa sasakyan. <laughs> Okay, order, baba.
ikaw na.
Ikaw na, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Oh.
Hindi ka na nakaano ko oh. Wala pa akong brief.
Eh, baba na, baba na. Bumili ka na.
Mukhang...
Oh, baba, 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 baba.
Ang dami. Uy, may darating na ano. <laughs> May, may darating na singkilo. Ayun oh.
Sige na, hayaan mo na, di.
Gago.
Di, sige na, bumaba ka na. Bilisan mo, oh. Sige na, bili na, bili na.
<laughs>
Walang damit, walang tsinelas. Ala, kakahiya, kakahiya si Daddy.
Walang naman.
Walang damit, walang tsinelas para pulubi. Ay, tumatawa si ate. Yan. Uli ka. Ano, ano, ano.
Gago ka, nakakaya.
Tinatawanan ka. Ano, tinatawanan ko.
Sumama ko dito.
Wala ka sa buhay mo.
<laughs> Tinatawanan ako ng nagtitinda, gago ka.
Hindi na natin kung pagtitindahan ka. Dali, buksan mo nga ibintahan natin, hindi kita makita. Dali, tingnan natin. Kawawa naman itong bata na to. Ah, guys, so, tingnan niyo si Papa ko, mukhang kawawa. Bumibili. <laughs> Ay, si ate, tawa ng tawa.
Yung ano, September.
Ah, hindi. Ano pa, di? Ba't kasi hindi ka nagtsinelas? Ano? Tapos di wala ka pang pera, di. Tanga ka, wala kang pera.
Ang pera.
<laughs> Wala din pera sa sabihin.
<laughs>
Oh, ayan. Tingnan mo itsura mo.
Gago ka, puro babae pa naman yan doon.
Tumatawa si ate, gago mo.
Gago. Nagtatawanan ako.
Wala yata ang pera dyan, di. Asa ba isang wallet?
Gago ka, nakalimutan mo pa yata isang wallet mo.
Wala nga itong pera. <laughs>
Nakakayang.
Ang malas mo. Tingnan mo nga kung may laman.
Ayun.
Ang gago mo talaga. Wala, wala din.
Wala din laman. Tangin.
May mga piso yan.
Ba't pinahinto mo pa? Nakakaya.
O, bahala ka, cancel mo na. <laughs> I-cancel mo na.
Gago ka, ikaw na mag-ano doon.
<laughs> Dito sa kabila.
Eto.
Sa kabila.
Yun.
<laughs> Ayan, may tao pa ulit. Sige, baba ka, baba ka na. Dito mo baba ka.
Gago ka na. Pagkahihiyan eh ako, inaano mo.
Ba't kasi sumakay ka na sa sasakyan, wala kang damit?
Hindi, alam naman plano pupunta tayo dito.
<laughs> Wala ka.
Ikaw na kasi, nakaubad ako eh.
Hayaan mo na, bilisan mo. Maganda nga yan. Ang daming tao. Ay, vlog lang po. Mo gano'n.
Putang ina mo.
<laughs>
Vlog lang po. Kano ba yun?
Dali, labas ka na.
Kano binabili ko na yun?
Dali, daming tao. Daming tao.
eighty tsaka sixty-two.
Hala, kulang pa yata yung pera mo.
Ilan yun? eighty tsaka sixty-two.
<laughs> Kaya mo na, tinan mo na lang kung magkano.
Gago ka, kulang yung pera mo.
<laughs> Sabi mo, babalikan na lang natin. Magbibida muna tayo.
I-scam ka pa?
Kuya, kuya, <laughs> kuya, masasabi na nakahubad niya, bibili na yan. <laughs>
Ah, sticker dyan, Papa Kul.
Wala na po palang nadala eh.
Wala po, naubos na.
Next time po, next time. <laughs>
Papa Kul, ah, si Papa Kul ka ako din ah.
<laughs> Di, paano yung kulang yung pera mo, di?
Wala. Gago ka eh. Biglaan kasi ano eh.
<laughs> Oo, sabihin mo doon, ate, babalikan na lang po namin. <laughs>
Hmm, gago. Parang Pedro muna tayo, niluluto pa namin.
Eh, sabihin mo, babalikan tako ko, takakahiyan ka, makakala, tinakasan mo.
Hindi.
Ate, oh, tinakasan ka. <laughs>
Oy, gago ka. Hmm.
Di, sabihin mo, sabihin mo kasi babalikan mo. Babalikan mo, sabihin mo, nakakahiya ka talaga. Oh. Sabihin mo.
Ate, balikan na lang po namin.
<laughs> Wala po pala akong pera ka mo. <laughs> Ay, gago mo. Dapat sinabi mo wala kang dalang pera. <laughs>
Gago ka? Kunwari, pinapahiya mo ako, gago na to. Nakakahiya yun.
Nakakahiya ka, daddy, talaga.
Saan ba bangko dito? Bilisan mo. Tangina, luto na yung ate na hindi pa bayad.
<laughs> Akala tinakasan mo, di, gago ka. <laughs>
<laughs> Gago. Saan ba yung bangko dito?
Kaya sige, sige.
Daming tao, paano kung kukunin?
Kunin mo na. Bisa mo, di. Gusto ko ipakita-pakita yan. <laughs>
Tangina, kitang-kita yung bunang patay mo na yan.
Bisa mo.
Tanong mo muna kung okay na.
Oh, ikaw na magtanong, bahala ka. Bahala ka dyan.
Ah,
Sabi mo na, lumabas ka na.
okay na kaya?
Lumabas ka na. Lumabas ka na. Nakakahiya. Gago ka, aaya ka lumabas. Ayan tuloy. Sige. Sige, sige.
Ate, okay na ba? Bayad!
Ano? <laughs> Wala pa palang pera to.
Gago ka, nakakahiya. Tingnan mo yun, laki-laki ng tiyan ko.
Bisa mo, ikaw naman kakain yan. <laughs> Wala pang tsinelas, di.
Naglapag na ng pamerienda doon sa may red na ng Bongabon, hindi ko naabutan Papa Kul ah.
Hindi na nabutan yung merienda.
Diyan sa Welcome, sa Bongabon.
Ah?
Oh, kaya, kaya ni Mama Kul.
Ay, mabilis mo nakuha yon.
Ano ba yun? Tagal na rin ako. Sige po, sige po. Tuloy na po kami. <laughs>
Hello po. <laughs> Thank you po. <laughs> Daddy. Okay na, okay na. Dali, apura, apura, apura. Balik, takbo, takbo, takbo.
Gago ka, ang dami.
Bilis, bilis, bilis.
Gago, kaya.
<laughs> Okay, okay, okay. <laughs>
Gago. Okay, gago ka. Hindi man siya bumaba.
Ba't ako? Wala akong bra.
No. Wala pa nga akong brief eh. Gago na to. Ayan na.
Di, bili pa tayo sa seven eleven.
Hindi na!
<laughs>
Uwi na tayo!